Ito na mga idol, yung naging common issue ni Kawasaki Barako. Napakaganda na ng andar at wala nang kaingay-ingay, brand new na. Oh. Pakinggan nyo. Ayan o. Ayan. Okay na mga idol, maganda na yung andar. Okay na, tahimik na tahimik na. Ngayon, ang naging sira dito, kaya ganun, ay ito. Yan. Ang pinalitan natin dyan is connecting rod. Ito yung nagkakalampagan kapag nakaminor. Tapos pagka naman walang tama ang connecting rod at gumanda na yung andar, pagka na-revolution nyo saka lang siya naingay, ano yung tama doon camshaft. Pero tinignan ko na rin yung camshaft, yan po, ubos. Ubos po yung camshaft. Napakamahal po ng camshaft nito mga idol. Yan. Ito po, one seven, dalawa. Camshaft po, tapos three two. Ah, connecting rod, original. Ayan na po mga idol, tapos mga gasket, tapos labor. Quality, bisirong baka talaga. Yan, original po, kulang-kulang isang libo, isang bearing, original din. Di Barako. Talaga nakakadala po talaga ang Barako. Okay na mga idol, oh. Papalitan ko na lang siya ng oil seal ng sprocket.